Si Ivana Alawi ay isang sikat na artista. Kilala siya hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang husay sa pag-arte. Marami ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang natural na karisma at talento. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nananatili siyang mapagkumbaba at malapit sa kanyang mga tagahanga. Marami ang humahanga nga sa kanyang ganda at talento. Ang kanyang mga tagahanga ay laging nandiyan upang suportahan siya sa bawat hakbang ng kanyang karera. Sa bawat proyekto na kanyang ginagawa, ipinapakita niya ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang trabaho. Sumali siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Ito ay isang malaking hakbang para sa kanya dahil nais niyang ipakita sa lahat ang kanyang tunay na pagkatao. Sa loob ng bahay ni Kuya, ipinakita niya ang kanyang pagiging totoo at walang pretensyon. Dito niya nakilala si Dustin Yu. Si Dustin ay isang simpleng tao na may malaking pangarap. Sa kanilang pagkikita, agad silang nagkapalagayan ng loob. Naging magaan ang kanilang samahan at nagkaroon sila ng malalim na pagkakaibigan. Si Dustin ay isang masipag at mapagkumbabang tao. Sa kabila ng kanyang mga pagsubok sa buhay, nananatili siyang positibo at determinado. Ang kanyang kwento ay nagsilbing inspirasyon hindi lamang kay Ivana, kundi pati na rin sa ibang mga housemates. Naging magkaibigan sila sa loob ng bahay ni Kuya. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo silang nagiging malapit sa isa't isa. Maraming masasayang alaala ang kanilang nabuo sa loob ng bahay. Maraming masasayang alaala si Ivana sa P B B. Ang kanyang mga karanasan sa loob ng bahay ay nagbigay sa kanya ng bagong perspektibo sa buhay. Natutunan niya ang halaga ng pagkakaibigan at pagtutulungan. Naging malapit siya sa kanyang mga kasama. Ang kanilang samahan ay naging matibay dahil sa mga pagsubok na kanilang hinarap ng magkakasama. Ang bawat isa sa kanila ay nagkaroon ng espesyal na lugar sa puso ni Ivana. Ngunit dumating ang araw na kailangan na niyang umalis. Ang kanyang pag-alis ay naging isang emosyonal na sandali para sa lahat. Hindi naging madali para kay Ivana na iwanan ang mga taong naging bahagi ng kanyang buhay sa loob ng bahay. Naging emosyonal ang kanyang paglabas. Maraming luha ang pumatak at maraming yakap ang ibinigay. Ang kanyang mga kasama ay nagbigay ng kanilang mga huling mensahe ng pagmamahal at suporta. Naging malungkot si Dustin sa pag-alis ni Ivana. Ang kanilang pagkakaibigan ay naging isang mahalagang bahagi ng kanyang karanasan sa loob ng bahay. Ngunit alam niyang ito ay hindi ang katapusan ng kanilang samahan. Ngunit alam nilang magkikita pa sila ulit. Ang kanilang mga plano para sa hinaharap ay puno ng pag-asa at kasiyahan. Ang kanilang pagkakaibigan ay magpapatuloy kahit na sila ay nasa labas na ng bahay ni Kuya.
Ilang buwan ang lumipas. Naging abala na ulit si Ivana sa kanyang career. Isang araw, nagkita sila ni Dustin sa isang event. Masaya silang nagkamustahan. Pareho nilang na-miss ang isa't isa. Nag-usap sila na matagal. Naalala nila ang mga masasayang araw sa P B B. Kapwa nila naramdaman na may espesyal na koneksyon sa pagitan nila. Hindi nila maipaliwanag ang nararamdaman. Si Rudy Baldwin ay isang kilalang manghuhula. Isang araw, nakapanayam niya si Ivana. Sinabi ni Rudy na nakikita niya sa kanyang mga baraha na magkakatuluyan si Ivana at Dustin. Nagulat si Ivana sa sinabi ni Rudy. Hindi niya alam kung maniniwala siya o hindi. Napaisip si Ivana sa propesya ni Rudy. Posible kayang magkatotoo ito. Paano kung nakatadhana talaga sila para sa isa't isa? Samantala, may pinagdadaanan din si Dustin. May sakit ang kanyang ina. Kailangan niya ng malaking halaga para sa operasyon. Nag-aalala si Dustin dahil hindi niya alam kung saan kukuha ng pera. Nalaman ni Ivana ang problema ni Dustin. Nais niyang tumulong. Nag-organisa siya ng isang fundraising event para sa ina ni Dustin. Section five. Ang Halaga ng Pagkakaibigan. Dinaluhan ng maraming tao ang fundraising event. Naging matagumpay ito. Nakalikom sila ng sapat na pera para sa operasyon ng ina ni Dustin. Labis ang pasasalamat ni Dustin kay Ivana. Mas lalong humanga si Dustin kay Ivana. Nakita niya ang kabutihan ng puso nito. Napagtanto niya na espesyal si Ivana. Section six. Ang Simula ng Isang Kwento. Dahil sa nangyari, mas naging malapit sa isa't isa sina Ivana at Dustin. Madalas na silang magkasama. Nagdadamayan sila sa hirap at ginhawa. Unseen by the two, a single ray of sunshine broke through the clouds, bathing them in a warm light. It was as if destiny itself was smiling upon their budding connection. Section seven. Tadhana at Pag-ibig. Isang gabi, habang nag-usap sina Ivana at Dustin, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Ang kanilang pag-uusap ay tila nagiging mas malalim sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa kanilang paligid. Napatitig si Ivana kay Dustin. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang isang lalaking handang magbigay ng lahat para sa kanya. Ang kanyang puso ay tila tumitibok ng mas mabilis. Sa sandaling iyon, naramdaman niya na mahal na niya ito. Ang bawat patak ng ulan ay tila nagiging simbolo ng kanyang lumalalim na damdamin.
Hindi na napigilan ni Ivana ang kanyang nararamdaman. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa kabila ng dilim ng gabi at ng ulan. Inamin niya kay Dustin na mahal niya ito. Ang kanyang boses ay nanginginig, ngunit puno ng katapatan at pag-asa. Nagulat si Dustin sa sinabi ni Ivana. Hindi niya inaasahan ang biglaang pag-amin na iyon. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang matagal na rin niyang nararamdaman ang parehong damdamin. Ngunit hindi niya maitatanggi na mahal na rin niya ito. Sa gitna ng ulan, nagyakap sila at sa sandaling iyon, alam nilang ang kanilang mga puso ay nagkakaisa na. Section eight. Isang Kinabukasan na Puno ng Pag-asa. Sa isang tahimik na umaga, sa ilalim ng malambot na liwanag ng araw, nagsimula ang kwento nina Ivana at Dustin. Ang kanilang pag-ibigan ay parang isang magandang umaga, puno ng pag-asa at bagong simula. Mula noon, naging magkasintahan na sina Ivana at Dustin. Sa bawat hakbang na kanilang tinahak, ang kanilang pagmamahalan ay lalong tumibay. Ang bawat araw na magkasama sila ay puno ng saya at pag-ibig na parang walang katapusan. Pinatunayan nila na totoo ang propesya ni Rudy. Ang kanilang pagmamahalan ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa lahat ng nakakakita sa kanila. Ang kanilang kwento ay nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa maraming tao. Naging inspirasyon sila sa maraming tao. Ang kanilang kwento ay nagbigay ng liwanag sa mga pusong nagdududa at nagbigay ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Ang kanilang pagmamahalan ay naging simbolo ng tunay na pag-ibig. Ipinakita nila na ang pag-ibig ay makapangyarihan. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap, at sa bawat halakhak, ipinakita nila na ang pag-ibig ay kayang magbigay ng lakas at inspirasyon. Ang kanilang pagmamahalan ay parang isang ilaw na nagbigay liwanag sa madilim na daan. Ang kwento nina Ivana at Dustin ay isang patunay na mayroong nakatadhana para sa bawat isa. Sa bawat pagsubok na kanilang hinarap, ang kanilang pagmamahalan ay lalong tumibay. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusuko. Kailangan lang nating maging bukas ang ating puso at isipan. Sa bawat pagkakataon, sa bawat sandali, ang pag-ibig ay nandiyan, naghihintay lamang na ating yakapin. Ang kwento nina Ivana at Dustin ay isang paalala na ang pag-ibig ay laging nandiyan, handang magbigay ng liwanag at pag-asa. Dahil sa huli, ang tadhana at pag-ibig ang siyang magtatagpo ng ating mga landas. Sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, ang pag-ibig ay laging nandiyan, naghihintay lamang na ating yakapin. Ang kwento nina Ivana at Dustin ay isang paalala na ang pag-ibig ay laging magtatagumpay.